Recap ng day six sa Barcelona. Ang aga nga namin nag-almusal ni Dudong para maaga din makalabas ng ship. Medyo mahaba-haba nga ang lalakarin natin. Kaya naman dapat comfortable shoes talaga yung susuotin mo. Aba, alangan naman ay kay magtakong na hindi ka pa nakakababa ng barko ay kay pagod na eh. Kung gugustuhin, may mga shuttle bus din na dadalhin ka hanggang doon sa center ng Barcelona. May mga shuttle bus din ang M S C. May mga offer silang excursions kung saan ililibot ka nila sa mga tourist destination dito sa Barcelona. At dahil maganda din sa kalusugan ang paglalakad, edi for the walk kami ni Dudong.
Wow.
Mula sa port ng Barcelona hanggang dito sa statue ni Cristoforo Colombo ay nilakad namin ng three kilometers. Andito nga pala tayo sa Rambla, isa sa mga tourist spot dito sa Barcelona. Another two point three kilometer nga ang nilakad namin mula sa statwa ni Colombo hanggang papunta sa Casa Batlló.
Wow.
At four hundred fifty meters naman papunta sa Casa Mila.
Yes!
Kung hindi mo pa napapanood ang mga mini vlogs ko dito sa mga tourist spot dito sa Barcelona,
Aba, eh ano pang inaantay mo? Panoorin mo na.
teka, teka, tapusin mo muna pala to bago ka pumunta dun sa mga mini vlogs ko. one point four kilometers naman ang nilakad namin papunta dito sa Sagrada Familia mula doon sa Casa Mila. Ang swerte nga namin ng araw na yan kasi ang ganda ng panahon.
Wow.
Tapos ang cute ko pa. Uy, char lang, di kasama yun. Naku, baka may lumabas na mga basher dyan. Wala pa akong pangbayad sa inyo, kalma lang. Kung sino man sa inyo ang may narating na sa buhay, gusto ko lang malaman kung saan kayo dumaan. Ang layo-layo na kasi ng nilalakad namin, wala pa rin kaming nararating sa buhay.
Char!
Ito nga pala yung Arco di Triunfo.
Wow.
Nilakad namin to ng one point seven kilometer mula sa Sagrada Familia. Ang pagkakataas ga na rin ano. Ang ganda nga ding tumambay dito kasi may park din siya. Buti na nga lang at nasa Europe lang yung itinerary ng cruise ship. At least gumagana yung internet namin. Gumagana si best friend Google Maps. Uy! Ito nga pala yung Cathedral ng Barcelona. At one kilometer naman ang nilakad namin dyan mula sa Arco di Triunfo.
Wow.
Mula nga sa Cathedral, pabalik na ulit kami ng Rambla pero nadaanan namin ito.
Four.
Ang ganda ano. Bayan, pati dito walang tubig yung fountain. Diyos ko, ang layo ng nilakbay ko para lang makita yung mga fountain. Tapos hindi nyo nilalagyan ng mga tubig. Oh, Europe, ano na?
Mula nga sa katedrale, nandito na tayo sa Merkato ng La Boqueria.
Wow.
Isa din to sa mga pinupuntahan ng mga turista.
Pwede mo nga din matikman dito yung mga typical foods ng Barcelona.
At mula nga dito sa Merkato ng La Boqueria, naglakad kami ng two point two kilometers dito sa Barceloneta.
Naglakad Wow.
Grabe no, ang ganda ng Barcelona kasi bukod sa city na siya, may dagat pa sila. Ang maganda nga sa pagku-cruise ship ay hindi lang isa ang makikita mo, kundi limang lugar. Isang way nga din pala ito para makilala mo ang isang lugar.
Wow.
At kung nagustuhan mo ito, pwede ka pa rin naman bumalik. Pwede ka nga din mag-stay minimum three days para makilala mo talaga yung lugar. May mga nakilala nga din pala ako dun sa loob ng cruise ship. Nagkukwentuhan sila. Grabe, yung iba naka ten, ten times na ng cruise ship, yung iba naman fifteen. Tapos yung isa naman twenty. Grabe naman yun, nakadami na sila eh. Kami first time pa lang. Lakihan na lang ng aibag oh. Mula nga sa Barceloneta, naglakad kami ng one point eight kilometer papunta sa Rambla de Mar. Ang ganda nga din dito kasing ganda mo ay, you click yarn.
Wow.
Pagkatapos nga ay naglakad ulit kami ng three point two kilometers papunta na ulit sa port ng Barcelona. Grabe nga ang lakad namin, napudpud ang sapatos eh, makainaman. seventeen point six kilometers nga pala ang aming nilakad. Ang tama lang yan para ma-burn yung mga calories na kinain mo.
Wow.
Pagkatapos nga namin maghapunan ay dumiretso na kami dun sa Panorama Lounge kung saan nagpakitang gilas. Nagpakitang gilas talaga. Ang galing kumanta ni ate mo girl, ganyan-ganyan ang boses ko dati eh. Char! Pagkatapos nga kumanta ni Aling Marites ay dumiretso naman kami dun sa arena. Parang mga sayawan lang sa probinsya eh. O siya, kung ikay umabot hanggang din sa dulo ng aking video ay maraming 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 salamat sa iyo. Kadaming salamat nun ah. Ay siya, thank you for watching na. See you sa next gala. Bye!